May nakita ulit tayong isa. Kaso talbos na talbos pa talaga to. Ito. Ayan, oh. Ayan, mga kagala, dito tayo sa gubat ngayon. Kumuha tayo ng, yan, oh. Ano ba yan? Saan na ba? Saan na ba? Ayan guys, yung ano na yan. Yung talbos na yan. Kukunin natin yan. Gagawin natin, gugulayin natin. Ano ba tawag sa inyo nito? Ayan, oh. Yan siya. Oh, may bunga pa, oh. Yan yung mga bunga niya, guys. Oh. Yan yung mga bunga niya. Kukunin natin siya para gugulayin yung dahon. Yung talbos lang kasi yung matigas, talagang matigas yan. Yan. Ito ang kukunin natin. Eh, gugulayin natin siya. Hahanap pa tayo kung saan na meron. Yan. Kasi ang pinapahanap sa akin, labong. Eh, wala naman labong. Oh, wala mga puno, walang mga puno, <laughs> walang mga suyon labong. Ngayon, naubos na kasi yung mga dumadaan dito, kumukuha rin sila. Pero ang tawag dito ng labong sa Capiz ay tambo. Sa Tagalog, sa amin, sa Quezon Province, labong siya. Ayan, may nakita ulit tayong isa. Kaso talbos na talbos pa talaga to. Ito. Ayan, oh. Ba, tapos may isa siyang bunga. Guys, kunin natin. Yo, nakadalawa na ako. Kailangan makarami tayo. Para may ulam. Sarap nito, mga kagala, gataan tapos lagyan ng sardinas. Yan, yan ang gagawin ko rito mamaya. Yan, mga kagala, sing gubat-gubat, nakakatakot din, baka may ahas. <laughs> Wala pa naman ako kadala-dalang itak. Alam mo naman, takot tayo sa ahas eh. Ayun, may nakita ako isang piraso. Ayan, mga kagala, oh. Ayun siya. Yan. Kunin natin. Yan, yung isa, tigas na. Ito lang, pwede pa. Ano, medyo pwede, pwede pa to. Pero medyo tigas na rin siya. Pero may mapipili pa naman. Yan. Oh. Medyo marami-rami na ng konti. Gagataan natin to, tapos lalahukan natin ng sardinas. Ang taas ng damo. May ahas dyan sa sulok na yan, ah. Diyan, oh. May ahas dyan, ah. Biruin mo yan, guys, oh. Wala na makita dito ng daan.
Oo, ang taas pa ng mga damo. Takot dito. May sawa. Ayan, mga kagala, nakakita ko. Yun, ang taas oh. Yun. Taas niya. Puntahan natin. Ayan, mga kagala. Ito yung isa oh. Ito. Yung isa nasa taas pa. Mataas yung isa eh. Ayan. Kunin natin. Lagatik. Putol, oh, ang ganda niya oh. Yung isa mataas eh. Ayun, yun. Tayo, mataas yung. Ayan, mga kagala, oh, medyo marami-rami na rin yung nakuha natin. Oh. Ayan, pwede ng panggulay. Oh. Mga kagala, nakakita pa akong kalabaw. Oh, may kalabaw oh. Ayan, may puti. Kalabaw na puti. Ayan oh. Ayan guys, kalabaw na puti. Ba? Ayan, mga kagala, oh. Walang katapusang tubig. Oh. Ayan. Tapos pa, oh. Maawas oh. Ang ganda, linaw. Tubig oh. Yan oh, linaw ng tubig oh. Oh, diba? Tapos natin. Oh, lagatok to. Eh, lagatok. Sarap lang baliin eh. Pag binabali mo na, nalagatak eh. Yun pa oh. Pero linghod. Yun, mura pa to. Kunin natin. Masarap kasi to, mga kagala. Minsan lang ako makatikim nito ulit eh. Ngayon lang na naman. Oh. Oh. Ang ganito sa amin, sa nyugnyugan. Ba, ang dami na. Ito sa amin, mga ganito karami. Ano lang, mga dalawang puno lang to. Ito marami ng puno to eh. Kasi dun malalaki. Ito ang liliit. Ayan, mga kagala, okay na siguro to. Wala na akong makita eh. Pagod. Okay. Hanggang dito na lang ating video. Panguha ng nyugnyugan. Babu!